Tara at pag-usapan natin ang saya ng misis ni Pau na nakapag-retouch na naman si Paulo sa kanyang sarili. At nitreat ito ni Kimmy at ngayon nga ay sobrang gwapo na ulit ni Pau Avelino. At gusto ni Kimmy na bumawi rito.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon nga lang si Kimmy ay nagkaroon ng time para bumawi kay Pau sa pagbabantay at pag-alaga sa kanya nitong nakaraan. Kaya naman gusto niyang bumawi kasi nakikita niya na mahaba na ang buhok ni Pau at kailangan na pagupitan at pakulayan ito. Grabe naman yung dalawa ni Kimmy, ang sweet pareha sa isa't isa. Makikita mo ang ngiti ni Kim pa parang walang bukas kapag kasama si Pau. Sabi nga ng kinilig na fan sa comment, sabi ni Albatros. Grabe ang laki ng ngiti ko kahit katatapos ko lang umiyak. Hay, salamat KimPau, kayo na talaga ang nakakapagpagaan sa hardship ko. Makita ko lang kayo ay ngumingiti na ako. Thank you for making us kilig always. Love you both, ingat kayo lagi. Sabi ni Julie De La Torre, ang sarap sa pakiramdam na yung ganyan ang relasyon ng mga iniidolo natin. Sana wag mawala ang pagmamahalan ng bawat isa. Sabi ni Ruiz Sabello, Serendipity, their tandem is phenomenal. Hindi hinog sa pilit. Tadhana ang nagtakda. In God perfect time, ika nga, ayan na sila. Yeah, nakakakilig. Super na alay ng mga bituin. Dininig ang hiling ni Pau. Kahit nga it took more than a decade is finally magkakasama na si Kimmy sa mga proyekto. Nagkatotoo sa wakas, super lakas talaga natin nila sa mga tao, bata man o matanda. First time ko nga din kiligin sa mga tandem ng artista. Good job, you two. God, galing. Sabi ni Floral Sibal, tama sila. God will na yan. Love na love sila. seventy-seven years old at yan talaga extend ko. Di na energy ko ng KimPau. Salamat mga anak. Kapag ganitong katulad ni Kimmy ang iyong makapangasawa ay talagang napakaswerte mo. Yan lang ang chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.